Para sa ligtas na paggunita ng undas, nagpaalala ang Department of Health na tiyaking malinis ang mga babauning pagkain sa sementeryo para makaiwas sa food poisoning. Maigi rin daw na magdala ng bimpo at tubig para maibsan naman ang init. Makibalita tayo kay Julius Belacaol ng G M A Iloilo.
Nakagawian na ng mga Pilipino ang magdala ng pagkain para magsalo-salo kasama ang pamilya tuwing dadalaw sa sementeryo para sa undas. Kaya bukod sa pagtityak na kumpleto ang mga kandila at bulaklak para sa mga yumaong mahal sa buhay, mahalaga ring matiyak na maayos ang pagkakaluto at pagkahanda ng mga babauning pagkain. Paalala ng Health Office, dapat tiyaking malinis ang mga pagkain para makaiwas sa food poisoning. Tiyaking dumaan sa safety food inspection ang mga pagkaing bibilhin sa labas at may sanitation permit ang tindahang pagbibilhan. Mas mainam daw na niluto mismo sa bahay ang pagkain pagsasaluhan.
As we celebrate this uh, occasion, kailangan maghalong man kita sang aton nga ginakaon, no?
Pinayuhan din ng Health Office ang mga magulang na bantayan kung saan at kanino bibili ng pagkain ng mga anak, lalo na't maraming nilalako sa mga sementeryo gaya ng pampalamig. Huwag din daw kaligtaang magdala ng mga gamot kung papunta sa sementeryo. Dahil mainit din sa mga sementeryo, kung may alta presyon, huwag kaligtaang uminom ng maintenance medicine. Magdala rin ng payong at bimpong pwedeng basahin at ipahid sa katawan kapag nainitan.
Freshen up bala para nga hindi gid katamaan kainit kag ma-prevent ang hypertension and heat stroke.
Julius Belacaol, Nagbabalita, Pilipinas.